Ngayon, ito ang cuts dyan. Ano ang corruption? Hindi lahat. I repeat the caveat. Hindi lahat. Mm. Yung iba ang racket, ganito. Mm. oh may project ka, good for eskwelahan. Uh, o, oh, road. So, ibigay sa iyo yan. Galing sa speaker. Ngayon, yung corrupt na congressman, pagbigay niyan, meron na siyang kontraktor. So, yan ang marinig ninyo, kayong mga Pilipino, yan ang naririnig ninyong 3 to 40 percent kunin niya. Kaya iyong proyekto, yung daan, pabaluktot-baluktot yung building, hindi natatapos. 30 to 40 Makita kayo ng mga building na hindi tapos. So, mm. Ang hiyan, yan ang korupsyon. Yan ang korupsyon sa Congress. Galing ako doon. Yan, yan, sila pulong. Alam nila yan. Hmm. Yung anak ko. Yan ang, ano, yung komisyon mo. Padaan mo, sabi mo doon sa si speaker. Speaker, speaker, Bigyan mo ako ng uh, pera ganito worth 500 million mm. kasi paggawa ako ng daan, papasok, galing ito, mm. lalabas ng, uh, well, some, somewhere in mm. Bukidnon, galing dito lang sa, nga, pag ibigay, oh, sige, okay, so budget, lagay na budget, deliberation, hearing sa so budget Sige, ito, ito, para project ni Congressman ABC. Mm. C. pagdating sa kay Congressman B, yung project niya ganito, meron na siyang kontraktor. Mm. Siya ang mamili. Pero dapat bidding talaga yan. Oh. Pero yung bidding nila, bidding laway. Oh. Yung bidder 1, 2, 3, and 4, puro kanyang tao yan. Mm. Kanya yan. Kanya yan. Kaya ngayon, yung mga kontraktor noon na sigihan nila hingi ng 30-40%, how could it be stabilization? Wala na kasi nagsasalita na oposisyon. Mm. Hindi ako oposisyon, tao lang ako. But there is no more opposition. Wala nang liberal na na lahat sa administration.